Ayun, magpakain tayo ng bibi. Ayan, magpakain tayo ng bibi. Ito ang aking pinapakain. Mais. Ayan, ang mga alaga natin bibi. Ayan sila. Ang mga kawayan natin. Kumuha ng talbos ng ano to, ito, kalabasa. Ayan, may mga ibon tayo dito. Oops. Oops. Doon pa. Ayan, mga ibon. Kalapati. Meron rin dito. Kinukulong ko mga inakay pa. Ayan. Tatlo. At saka ito yung ano, yan yung walang pakpak na isa. Putol ang kanyang pakpak na isa. Kaya nasa baba lang. Malaki na. Oh, kung napansin nyo, oh, napansin nyo, walang pakpak. Ayan. Wala nang pakpak.
Yan, may apat dito. Mga inakay ang mga ito, inakay pa. Ayan, mga ina, malalaki na, inahin. Tsaka hens. Ayan. Tsaka kak. At ito naman ang mga alaga natin bibi. Maingay yun, no? Sa itik, itik maingay. Yan ay itik. Ito ay puti ay Peking duck. Yan. Halo-halo ang ating mga alaga. May manok, chicken native na manok. Tsaka may 45 days na nag-iisa. So kinatay namin yung iba. Ayan. Yan ang chicken native. At dito naman yung mga maliliit. Ayan sila. Mga maliliit pa. Ayan. Mga duckling. Lumaki na. At nakahalo sila sa pugo. Ayan, may pugo tayo, quail. Ayun. Parang may nasugatan dito, ah. Parang may nasugatan, may dugo. Ano kaya to? Baka ibon ah. Ibon yata, oh. Na ano ng pusa to. Check natin ang ibon natin. Parang may kulang. Ayan. Nawala nga ay. Hindi. Kompleto ang ibon natin. Ayan mga alaga natin. Yan. May nangitlog na native chicken. Yan ang native chicken. Yung itlog. At mayroon din dun. Yan ang itlog ng Peking ducks. Meron din bibi dito ng itlog. Yan. Ibon natin. Ng itlog yata ng itlog.
Ang aking pinapakain ay mais. Mais na may powder din. Hindi ako na naghiwalay. Ayan o. Ayan. Yan ang aking pinapakain. Mais. Tsaka may durog. Yan sila. At tsaka pinapakain ko din sila ng soya. Pakita ko sa inyo yung pinapakain kong soya. Ito ang aking pinapakain, soya. Soya. Paglagyan ng tubig yan, dumami siya. Ayan, soya. Lagyan natin ng tubig.
Ayun. Yan. Kanina pa nag-aaway itong dalawa. May malaking bunga ng ampalaya dito. Paano makuha? Nasa taas. Ay, hindi na makuha. Mga patola. Nakain din ng ibon, no? Yung mga kalapati. Yan. Nakain din nila. Yan, mga patola. Ayan. Ayay, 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 ayay. Mamaya magkatay tayo ng isang bibi. Panghapunan. Ayun. Ayan ang mga alaga natin bibi. Dito sa Hafar Al-Batin, Saudi Arabia. Oh. Kung sino man na nanonood na nandyan sa Hafar Al-Batin, pwede kayong pumunta dito. Kumuha. Yung gusto-gusto nila yung mais. Yan yung kasamahan ko. Kasama ko sa trabaho.
Pag mais ang kinakain nila, maganda yung kinakain nila, mais. Mataba sila. Tsaka soya. Yan ang lagi akong pinapakain. Kaya sa noon, kaya naengganyo ako dito, hindi ako namamroblema sa pagkain. Pagkain nila. Maraming Pilipino na dumadaan dito nagbibigay ng pagkain. Mais, ganun, tsaka soya. Pinibigyan ko rin sila ng bibi, ganun lang. Parang barter. Tsaka sa restaurant, sa likod ng may dito, likod kasi ng restaurant. Mga tinatapon nila sa basurahan na kanin, ganun. Yung kinukuha ko, pinapakain ko dito. Kaya mabilis silang lumaki. Ayan. Thank you so much. Ayan, ang dami nila, oh. Ngayon, konti na sila kasi mga, I think mga 40 yata mga ito lahat. Kasi unti-unti kong binebenta. Isa-isa. Gawa ng malapit tayong uwi sa Pilipinas. Eh, pag iwanan kong ganito na wala nang magpakain. Kaya sayang din. Kaya ang ginagawa ko ngayon, binibenta ko na. At least kung makabalik man, tsaka na lang ulit mag-alaga. Pero doon na lang tayo sa Pilipinas mag-alaga. Maghanap tayo ng trabaho doon. Tapos mag-alaga pa. Ayos na. Para may konting dagdag income. Ayan sila. Tignan nyo, gustong-gusto nila yung soya.
Ayan o. Hanggang dito lang. Bye-bye.